Magandang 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 umaga sa inyo mga kagulong. Ayan yung pila ng Cabanatuan. Yan, daming truck ng Cabanatuan. At yung pila ng papunta ng uh, Westy, Pangasinan. Yan po mga kagulong ang uh, yan pong nakapila na na Bolinao, three four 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 four. Yan, yan po yung update natin dito ngayon sa Pasay. J B, nasa J B na po ang ating ano, ang ating uh, terminal. Yung sakay ng mga pasahero papuntang Cabanatuan, papunta ng uh, Tarlac at saka San Clemente at saka Bolinao dito po sa J B. Dito sa J B lahat yan ngayon. Kasi mga kagulong, update update na lang tayo, update update na lang tayo dito sa Pasay. Ano po? Mamaya update ulit tayo pagdating ko dito sa Pasay. Antok na antok na yung partner ko. Wala pang tulog. Shout out.